Yung ano, isa yung matigas.
Yan na mga ka-idol,
Yan, yan. Yan, yan, yan. Hindi yan. Maano yan, babag yun, oh.
pagpapatuloy na po natin ang paggagawa. Hindi natin, tatawagan na po natin. Ay, relax ka lang, may sandala ka, di ba?
Ay.
Okay. Pwede naman siya pagka ano, pag sinabi mong alalayan mo siya, alalayan mo siya kasi meron kasing natutumba na ano,
Matthew, dito ka, lalay ka din.
relax ka lang ha, ulit. Hmm? Grabe, hindi mo haba oh. Sobrang haba, pantay.
Saan po ba yung mag-ano?
Ito, dito. Ito una mong pagpapantay dyan.
Opo. Opo.
Yung guhit na yan. Yan.
Okay po.
Hindi pantay.
Yan.
Tingin mo sa inyo. Pantay.
Meron din siya.
Pantay. Pantay yung kanya.
Pantay nga.
Ano, sobrang haba.
Sobrang haba.
Inutusan mo yun sa kanya.
Po.
Ginawa. Tapos natin. Tapos na. Okay.
Kailangan po yung electric fan po, papatayin ko.
Relax ka lang ha, parang tutulog ka. Hindi, pwede namang nakaganyan. One na yan. One mo lang, one mo lang.
Kasi
One mo lang. Relax ka lang ha. Parang tutulog ka lang. Ano mo lang, parang nakapikit ka lang ganyan.
kinakabahan.
Pag sabi ko, pikit, pikit ka lang ha. Pikit lang. Relax lang ha, relax. Parang tutulog ka lang, huwag kang mumulat. Ano pangalan mo?
Sheila po. Sheila May.
Ano apelyido ginagamit mo?
Ang siya.
Huh! Sino ka?
Ano po
Sino ka?
Ano pangalan mo? May pag-usap ka. Sino ka? Sino ka? Ayaw mo magsalita, dagdagan ko to. Sino ka? Sino ka? Salita ka. Sino ka? Ayaw mo magsalita? Dagdagan ko to. Sino ka? Wala siya. Wala na po. Wala na po. Sige, laban tayo. Ano ha? Hindi ka makakatakas. Ayan, iiyak ka na, ano? Ah, sino ka? Ay, huwag mo ano yan. Hindi siya yan. Hindi siya, huwag kayong maaawa, hindi siya yan. Nagpapahinga si sinasaktan ko lang ito para sumagot. Kung ano makita niyo, huwag na huwag kayong maaawa, hindi siya yan. O ano? Salita. Oh, sino ka? Kilala mo to? Kilala mo itong babae to? Ha? Sagot! Kilala mo to? Malakas ka raw? Pakita mo sa akin, gaano ka kalakas? Kaya mo kapangyarihan ng Diyos Ama? Ha? Sumagot ka. Sagot. Dadagdagan ko pa yan, susunugin na kita. Ayaw mo sumagot. Ano? Sagot!
Puh! Oh, ano? Sino ka? Salita ka. Sino ka? Sige, sino ka? Sino ka? Puh! Sino ka? Nalabang ka pa, ha? Sino ka? Sagot!
May pamilya ka? Pamilyado ka? Wala kang pamilya? Dalaga ka lang? Paano mo na ano, yung kapangyarihan mong yan? Saan mo nakuha yan? Ha? Nagtaray ka lang? Nagtaray ka lang? Tinaray mo lang yung kakayanan mo? Sigurado ka? Tingnan ko nga kung tinaray mo o matagal na. Puh! Oo nga. Nagtaray lang. Bago lang sa'yo yan, ginawa mo na agad? Ano to? Inggit, galit? Ha? Bakit mo pinahirapan tong babaeng to? Sumagot ka, bigyan mo ako ng reason. Papahirapan kita. Ito ang asawa niya, no? Pag ito ay nagdesisyon, patayin ka, papatayin kita. Anong gusto mo rito?
Hindi maamin eh, papatayin.
O, patayin na natin.
Oo.
Gusto mo, papatayin kita. Kahit maglatin ka, walang, no effect yung Latin mo eh. No effect. Sino nagbigay sa'yo niyan? Wala namang kwenta. Isa demonyo yan eh. Yung Satanas, walang hindi ubra yan. Mahal kong Metatron, ang kataas-taasan ng Diyos Ama. Ang pangalawa, na kataas-taasan na anghel, pumarito po kayo ngayon dito, tulungan niyo po ako upang puksain ang nilalang na ito na ayaw umamin at sinungaling na po siya. Ito po, gabayan niyo po ako upang patayin natin siya. Kaya narito na ngayon. Nakita mo ito, espada? Nakita mo to? Nakita mo? Hindi mo nakikita? Wala kang mata? O, bilisan mo. Bilisan mo. Ano? Wala na, meron pa. Hindi ka makakatakas. Hindi ka rin makakapagsinungaling. Wala na? Sure? Tingnan natin kung nagsisinungaling ka, ha? Eh, ito na. Boom! Okay. Kailan gagaling to? Ah, kailan gagaling? Gusto ko pagalingin mo to ngayon, ha? Sure? Ano ka lang ba? Tao ka lang ba talaga? Tao? Babae, wala kang pamilya. Pero parang nakikita ko malayo ka, no? Probinsya ka, no? Ay, umay. Oh, anong gusto mo? Buhayin kita, patayin kita. Nagdesisyon asawa, patayin daw kita.
Payag ka, patayin na kita. Ha? Humingi ka tawad sa Panginoon. Gusto ko, naririnig ko. Hingi ka tawad sa Panginoon. May Panginoon ka ba? Ha? Uy, hingi ka ng tawad sa Panginoon. Ayaw mo, ha? Talaga ayaw mo. Gusto mo ng kamatayan, eh. Pooh! Pooh! Ayaw mo, ha? Yeah. Anong gusto mo, kamatayan na? Ha?
Malapit kaya ang tao ko sa
Huh! Nailag ka pa, ha? O ano? Kailan gagaling to? Ha? Ha? Kailan gagaling to? Kailan gagaling to? Kailan? Sagot! Sagot! Hindi ka sagot? Gusto mo pa talaga magalit ka? Gusto mo tumindi yan, ha? Puh! Sagot! Kailan gagaling to? Kailan? Kailan? Kailan gagaling to? Kailan? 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 Kailan gagaling to? Kailan? Ngayon? Ngayon? Sigurado ka? Sigurado ka, ha? Anong gagawin ko sa iyo ngayon? Anong gusto mo?
Sorry na.
Oh, so sorry ka. Sa Panginoon, humingi ka ng tawad sa Panginoon. Hingi!
Tawad mo.
Oh, anong pangalan? Patawad, Panginoong Jesu Kristo. Ganon! Demonyo pa rin ang inaano mo eh. Humingi ka ng tawad kay Jesu Kristo. Hingi tawad kay Jesu Kristo. Hingi. Hindi ko narinig ang pangalan ni Jesu Kristo. Ino mo ang pangalan ni Jesu Kristo. Ino mo. Humingi ka tawad. Oh. Oh, Jesu Kristo, sabi mo. Panginoong Jesu Kristo, patawad po.
Kristo.
Oh, ayan. Okay.
Sila May, ising. Ising. Oh. Oh. Alam mo ang ginawa mo? May naaalala ka? May naalala ka pa? Ano? May naalala ka pa? Wala? O, akala ko ba malakas yan?
Ano?
Matigas lang ang ulo. Ha? Kahit sabihin mo sa asawa mo, ang tigas ng ulo, ayaw umamin. No? Tagal ba? Ayaw mo magsalita?
Tagal mo magsalita.
Tagal magsalita, ah. Ayaw umamin.
Ano po siya, taga-probinsya?
Taga-probinsya.
Dalaga?
Wala raw siyang pamilya eh.
Walang pamilya.
Walang pamilya rin gumasok.
Pero,
Ayaw, sabi ko, kung inggit o galit, wala talaga ano. Parang na, ano, parang nagtry lang sa'yo eh. Nagtry lang ang kakayanan sa'yo.
pag sinabi mo walang pamilya, walang anak.
Ganun.
Dalaga pa.
Oo, dalaga pa.
Pero may pamilya siya, probinsya.
May pamilya, yung mga magulang.
Galit, parang tingin niyo galit, inggit.
Tingin ko ayon.
Inggit.
At saka tingin ko, baka kamag-anak niyo. Kaya ayaw niya umamin. Kasi ayaw niya eh. Talagang todo tanggi siya eh.
Oo, wala pamilya.
Ganun yun. Ganun yun.
Probinsya, di eh, wala.
Hmm. Mayroon ba kayo sa mga probinsya? May mga kamag-anak kayo sa probinsya?
Sino?
Bicol, Bisaya, ano? Sa side ni mama niyo, meron ah.
Taga dito lang po lahat. Sa Mamatid po.
Ano dito ano? Hmm.
Pamilya ko din. Si Grace. Peso. Ang kapatid ni Boss
Siya nagalit sa iyo.
Kasi ano, hindi mabanggit ko.
Huwag mo yung babanggitin mo ito ah. Oo. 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 Sa hindi rin hindi marinig ah. Yung gagawin.
Pwede na po yun.
Ah, hindi, kasi yan kami may hamag ito. Ayun po na mga ka-idol, maraming maraming salamat na pagaling na po natin si Sheila May. Yan. Hindi mo alam ang nangyari? <laughs> Eh, nasaan ka? Malayo ang lugar, no?
Madilim po eh.
Madilim lang na ano, no?
Sobrang dilim na.
Oh. Pero may gabay ka naman yun. May kasama ka anghel doon. Kaya samahan naman kita na sa akin na doon ka lang muna at papasukin natin yan yung sinasabi mong malakas. Malakas, malakas umiyak. Tapos ayaw magsalita, gano'n.
Ano talaga, ang takot.
Yun po na mga ka-idol, maraming maraming salamat. At shoutout nga pala sa aking idol, kay Team Apo Chalyn, Team, yan, kay Team Commander Bantugan. Shoutout po sa inyo, sa aking mga mahal sa buhay, sa aking pamilya, at shoutout din po sa aking kapatid na nasa New Zealand, Team Marisa. Ingat kayo palagi dyan. Yan, Marisa, naggamot tayo ng isang ito, palipad hangin na inano na eh, na talagang ayaw umamin. Ay siguro, yun, siguro, hindi ko na sasabihin. Shout out sa aking pamilya, sa Calamba, sa aking asawa, sa anak ko, kala nanay, yan. Shout out. Ayun po yung asawa niya ni, ayan.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa amin.
Ayan. Ikaw, ano masasabi mo? Oh, ayan siya.
Maraming salamat. <laughs> Hindi ko na maalala yung...
Hindi niya, oo, ayan. Hindi mo na alam ang mga nangyari.
Hindi po.
Oh, hindi niya na alam. Matigas talagang ulo, ayaw magsalita. Ayaw magsalita. Ayun po, no. Shoutout po sa lahat sa Team Damusak, National Team Damusak Red, Kalapisan ni Leon. Maraming maraming salamat sa mga manggagamot dyan. Saludo po sa inyo lahat. Yan.
Manhid lang.
Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po.